Hello, what's up mga kapansi? Welcome back again to my Pansit Vlog. Namiss nyo ba ang aking Pansit Vlog? O baka naman ako yung namiss nyo? So for today's video mga kapansi, pupuntahan namin ng aking mga classmates ang isa sa mga bago at binabalik-balikang pansiteria dito sa Tuguegarao City. Ito ay ang BIANDY'S Panciteria. Para po sa mga magtatanong kung saan matatagpuan o makikita ang BIANDY'S Panciteria, it is located at Linao Norte, Tuguegarao City. Malapit lang po ito sa Linao Elementary School at sa may Flying V Gasoline Station. Sila nga po ay nag-o-offer ng Pansit Batil Patung at Pansit Cabagan. Mahigit dalawang buwan pa lang sila nagsiserve ng mga Pansit Batil Patung at Pansit Cabagan mga kapansi. Ito nga din po pala ang mga pwedeng nyong i-order mga kapansi at tumatanggap din po pala sila ng mga order sa Bilao. Alam nyo ba mga kapansi, sariling gawa pala nila ang mga Miki na ginagamit nila dito. Kaya naman, makakasigurado kayong malinis at masarap ang mga pansit nila dito. So ayun na nga mga kapansi, binigyan nila tayo ng pahintulot para i-vlog at ipakita ang mga proseso sa paggawa nila ng mga Miki. Kaya naman, hindi ko na ito pinalagpas. So dito nga po pala part mga kapansi, dito yung step one na tinatawag nila sa paggawa ng Miki. Dito sa area na ito, dito nila tinitimpla, hinahalo at minamasa yung harina hanggang sa makuha nila yung tamang texture nito. Kung napapanood nyo ito mga kapansi, yung ginagawa ni Kuya, yan po yung old or traditional style sa paggawa ng Miki dito sa Tuguegarao City. Oh, parang nangangabayo lang siya no. Kung di nyo na itatanong, fifteen years na pala nagmamasa at gumagawa ng Miki si Kuya. At sa kanilang magkakasama, siya ang pinakamatagal ng nagmamasa. So pagkatapos nagmasa ni Kuya at nung nakuha na niya ang tamang texture, dinala na niya ito dun sa kanilang makina. Dito sa area na ito mga kapansi, ito yung step two nila. Dito fina-flat at pinapanipis yung mga natapos ng minasang harina. At pag nakuha na nila yung tamang nipis nito, ang sunod naman nilang gagawin ay dadalhin na nila ito sa kanilang step three or sa cutting area. Sa pag-slice nila ng Miki mga kapansi, pag sa flat na Miki, ang ginagamit nilang pang-slice ang kanilang knife. At dito sa area na ito, hinihiwa ng mano-mano. At sa Miki naman ng Pansit Cabagan, ginagamitan nila ito ng ganyang slicer. Hindi sila gumagamit ng dekuryenteng makina sa pag-slice ng Miki. At kung mapapanood nyo ito ng personal mga kapansi, mabibilib kayo kasi kahit na mano-mano ang pag-slice nila, pantay pa din yung sizes niya. So yan nga po pala yung mga Miki na natapos ng na-slice mga kapansi.
After may slice ng Miki, ang next naman nilang ginagawa ay dinadala nila ito sa step four or sa cooking area. Sa pagluluto ng Miki, tumatagal ito ng mga fifty seconds to one minute bago ito hanguin. At kailangan ding dire-diretso lang ang halo nito para hindi magdikit-dikit at para hindi dumikit sa may kaldero. Sabi nga ni Kuya sa akin, pag medyo malambot na yung Miki, yun na yung time na kailangan na itong hanguin kasi luto na ito. Kung makikita nyo mga kapansi, umuusok pa yung Miki at pag nahango na nila ito, ilalagay na nila ito sa step five nila or sa cooling area. Dito sa area na ito, dito pinapalamig yung Miki at nilalagyan na din nila ito ng mga mantika para di magdikit-dikit. Alam nyo ba mga kapansi, sa sobrang daming umu-order sa kanila ng mga Miki, nakakaubos sila ng twenty-five sacks na harina per day. At dahil sa madaling araw pa lang nagmamasa na sila, nakakagawa sila ng mahigit one thousand kilos na Miki sa isang araw. Sabi pa nga sa akin, halos lahat ng makikita mong pansiteria dito sa Cagayan, dito sa BIANDY'S Panciteria sila kumukuha at umorder ng mga Miki. So after nila maipakita sa atin ang proseso ng paggawa nila ng mga Miki, hindi ko na din pinalagpas ang pagkakataon upang pasukin at makimarites sa kanilang kusina. At nung pumunta na nga ako sa kanilang kusina, bumungad sa akin ang mga karahay at chicharon bulaklak na priniprito. Mapapasabi ka na lang talaga ng, ananoy, high blood! Dito nga po pala sa isa nilang lutuan, dito nila niluluto o priniprito ang mga karahay at chicharon bulaklak na pinangtataping sa batil patong at pansit Cabagan. At dyan nga din po pala sa pangalawang lutuan nila mga kapansi, ongoing na din po pala nila niluluto ang mga Miki. So nung malapit nang maluto ang mga Miki, binawasan na ni tita ito ng mga sabaw at nilagyan na din nila ito ng mga pampalasa tulad ng mga asin, paminta, toyo, fried garlic para mas lalong sumarap at saka liquid seasonings. Naglagay nga din po pala si tita ng mga onion leaves at after nyan, hinalo-halo na nga ni tita hanggang sa maluto na. Habang niluluto ni tita yung Miki, niluluto naman ni kuya yung mga poached egg sa pangatlo nilang lutuan. Para po sa mga nagtatanong, so ito nga po pala ang mga toppings nila mga kapansi. Meron po silang Shanghai, karahay, chicharon bulaklak, liver, at carabeef na may mga gulay. At syempre, hindi mawawala ang poached egg. At nung naluto na ang pansit mga kapansi, nilagay na ni tita ito sa mga plato. Kung makikita nyo mga kapansi, maayos ang paglalagay ni tita ng Miki sa mga plato. Minimake sure niya din na dapat laging malinis at hindi makalat o matatapon ang mga pansit. At habang nilalagay ni tita ang mga Miki sa mga plato, Nilalagay din ni ate ang mga itlog sa ibabaw ng pansit. Siyempre, nung nailagay na nila yung mga Mickey at itlog, next naman nilang niluto mga kapansi ay ang kanilang pangmalupitang karabeef pang toppings. So ang unang ginawa ni tita mga kapansi, nilagay niya na ang mga gulay. Ito nga po pala yung patola. At ang sunod naman niyang ilalagay ay ang giniling na carabeef. Yun naman, no? So naglagay din po pala siya ng fried garlic. So ito po pala yung isa sa magpapasarap sa toppings ni tita. At naglagay din nga po pala si tita ng red pepper. At saka bago niya makalimutan, naglagay na rin po pala siya ng onion leaves. Minekos-mekos na nga ni tita yan, no? Hanggang sa maluto na. At kung makikita niyo mga kapansi, hindi tinipid ni tita sa carabeef ang pang-toppings niya. Ayan na nga mga kapansi, nung naluto na ang carabeef na may halong gulay, inalagay na nila ito sa taas ng pansit. At isinabay na din nilang nilagay yung mga pangmalakasang toppings nila tulad ng Shanghai, Karahay, at Chicharon Bulaklak. Yun naman oh, ka-high blood talaga nga. Inilagay na din po pala nila yung liver o yung agal nila mga kapansi. Talaga namang toppings pa lang matatakam ka na talaga mga kapansi, maglalaway ka talaga sa sarap. After nila mag-plating, ready to serve na ito mga kapansi. Siyempre, i-flex din natin ito ngam. Sarap yarn! At ayan na nga mga kapansi, sinerve na nila tita ang mga balor high blood na pansit batil patong namin. Talaga namang mabanambang ngam. Amoy pa lang, solid na talaga. So ito nga po pala yung mga kasama ko mga kapansi. So first bite ni Maiko. Mm. Wait nyo na lang kung ano yung magiging reaction niya mga kapansi.
Mmm, sarap. Solid dito sa BIANDY'S. Panalo. Panalo. Puntahan nyo to mga idol. Sobrang sarap.
Siyempre, bago ko to kainin, lagyan muna natin ng kalamansi para mas lalong masarap. Bago ko ito simulan kainin, nilagyan ko din muna ito ng sibuyas para mas lalo akong ganahang kumain. Yun naman, no? Ito din kasing sibuyas, yung isa sa main ingredients ng pansit batil patong para mas lalong sumarap. Tapos lagyan mo pa ng sili. Mmm, ananoy singo na. At ito na nga mga kapansi, the moment of truth. Titikman na natin yung Shanghai nila. First bite. Mmm. Thanks God. Sobrang crispy niya mga kapansi. At unang kagat mo pa lang, sobrang meaty na siya. Hindi siya tinipid sa karne. At syempre, tikman naman natin yung kanilang pansit. Preparing na tayo para sa pangalawang subo.
Second bite. Balor high blood. Losartan, baka naman. Ayan na nga mga kapansi. Third bite tayo. Third bite. Mapapasabi ka na lang talaga ng this is it, pansit! Ito talaga yung pansiteria na hinahanap ko eh. Yung hindi nila tinitipid sa toppings yung mga pansit nila. Toppings pa lang talaga mga kapansi, ulam na. Talaga namang gabundok na toppings yan mga kapansi. Ang tangi ko na lang masasabi sa inyo eh sana hindi nyo to mapanood ng hating gabi. Yung tipong matutulog ka na nga lang, bigla ka pang magugutom. Ang kinaganda niya dito sa BIANDY'S Panciteria mga kapansi, pag lima kayong magkasama na pupunta dito, may free kayong isang pansit batil patong. Pag sampu, syempre may free kayong dalawa. At saka unli juice at unli sabaw pa dito mga kapansi. Masusulit at mabubusog ka talaga dito sa pansiteria na ito. Alam nyo ba mga kapansi, dahil sa dinarayo at binabalik-balikan itong pansiteria nito araw-araw, nakakaubos sila ng mahigit twenty kilos na Mickey. Sa lechon karahay naman, nakakaubos sila ng ten kilos. Sa chicharon bulaklak na paborito ng mga taong may high blood, nakakaubos din sila ng mahigit ten kilos para sa pang-toppings ng batil patong at pansit Cabagan nila. At sa gulay naman, nakakaubos din sila ng dalawang bale ng patola. Ano palang ginagawa niyo mga kapansi? Kung naghahanap kayo ng solid at sobrang sarap na pansitan, pumunta lang kayo dito sa BIANDY'S Panciteria located at Linao Norte, Tuguegarao City. At bago din ako magpaalam mga kapansi, gusto ko din magpasalamat sa BIANDY'S Panciteria, lalong-lalo na po sa may-ari nito. Thank you po sa pagpayag sa akin na mag-vlog sa pansiteria nyo at sa good services nyo. Big shoutout po sa inyo at sa mga kasama ko. See you on my next pansit vlog mga kapansi. Thank you for watching and God bless. Bye-bye!